Guys, good vibes ang mga pang-aasar ngayon kay Kim Chiu. Thankful ang mga fans. May kakampi na si Kimmy para patamaan ang mga haters din. Sulit ang pagpasok ngayon, Sabado ni Meme. Ang daming baon na paayuda. Binibaby daw umano iyan ni Josawa sa taping. Kaya ipaglaban ang KimPau. Ekis kay ex na panay pasikat lang sa social media. Samantala, nakakaaliw ang mga naganap sa Laro-Laro Pick segment. May isang senior citizen kasi ang sobrang idol si Kimmy. Grabe si nanay. Idol na idol daw talaga niya ang couple na ito. Habi tuloy ang pagtanong ni Meme kung talagang kilala si Kim Chiu. Sino ang partner nito? Tahasan na sinabi na hindi si Gerald Anderson ang partner at ayaw daw umano ni nanay. Dahil nga daw babaero. Napayakap ang aktres. Kilalang kilala din si Paulo Avelino. Idol na idol ang KimPau. Samantala, agad naman na natuwa ang mga fans o supporters sa bagong paayuda. Yes naman, buti na riyan na si comedian host. Mas lalong mapopromote ang The Alibi series. Halata yung support ni Meme sa dalawa. Natatabunan ang mga Kimerald na nagpapakalat ng mga negative comments. Ilalaban at ipagtatanggol. Kinakawawa kasi nila ngayon si Idol Paulo at pinapahiya sa social media. Naglalabas ng mga samot-saring komento at paninira sa mga nakaraan nito. Thanks Meme. Lakas sa iyo ng KimPau. Hindi hahayaan na masira ang dalawa. Anong sa inyo rito sa new update na naman patungkol sa KimPau?